Okay mga bro, ito na naman ngayon ang ating uh, troubleshoot. Uh, matsambahan din na naman natin ulit ito. Ito ay electrical at ito ay motor ng uh, air cooler. Alright. Honeywell ang tatak nito. Ngayon, mm. Ngayon nakuha na natin ang dalawang linya na para sa kapasitor at saka sa linya ng para sa power. Okay? Ito dahil sila ay zero zero. Alright. Ngayon. Okay. So, uh, ito ngayon. Ngayon, ang problema na nito ay either man sa dalawang ito ay walang connection dito sa, pero itong, uh, itong apat na ito pala ay may connection naman sila sa bawat isa. Yan, eighty-seven ohms, twenty-five ohms, and sixteen ohms. So, ito ayos to. Ito ngayon ang dalawa na ito ay walang connection dito na i-prepare natin sana sa kapasitor. Wala, wala, wala. Wala. Dito mula yan. Wala, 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 wala. So, wala siyang connection. Dito sa isa. Wala, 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 wala. So, ibig sabihin, putol. Eh, mangyari niyan, bubuksan natin to. At hanapin natin itong linya nito at uh, kung saan siya naputol sa within this area. Yan. Ang hirap magtanggal uh, nito. Ah, teka. Oo nga pala. May air, may puller nga pala ako, ano. Kaso, hindi siya obra, ano.
Dito natin hanapin ngayon yan. Brown tsaka black. Tanggalin natin. Mabuti, nakita ko itong dalawang ano nito, putol. Hmm. Hmm. Idugtong natin ito at ibalik. Tapos tingnan natin ang uh, connection. Yes! Okay mga bro. So di, siguro ito ang pinakamalaking tsamba na aking ginawa. Uh, yung apat na linya na ito ay putol. Ngayon, eh, gusto ko na sanang sumuko at uh, ilagay ko na ito sa basura. Kaso, sabi ko mga uh, thirty minutes pa. Kaya, ngayon, uh, ala tsamba, isa-isa kong nilagay sa mga dinugtong yung mga putol-putol na linya na yan. Tapos, hindi gumana, ulit again, hindi gumana, lipat na naman sa isa, hindi. Ay, pag ito, ito tumama, at, at ito'y umikot, ito ang the biggest chamba in my life. Kasi, dito sa winding nito, eh, ano ba naman ang alam ko niyan? Sa electric, oo, simple lang. Pero sa mga linya na ito, pag naputol na yan, ay talaga, uh, goodbye motor na yan sa akin. Ngayon ito, ay sabi ko, kunting ano pa, fifteen minutes pa o thirty minutes, ganun. Uh, tingnan nyo ang reading ngayon. <clears throat> So, nag, uh, kuko-coincide siya doon sa ano, sa, sa requirements na aking ika nga na research, kagaya rito. Uh, black and brown, uh, magiging zero. Yan. Okay. So, okay yung ano na yan. Ngayon, itong ano na yan, black to blue, eighty-three ohms. Okay. Uh, black to white, one hundred eight ohms. Okay. Black to yellow, ninety-two ohms. Okay. Black to red, si inano ko lang yan eh. Uh, black to red, one seventy. So, yan ang pinakamataas, di ba? So, yan ang number one. Ngayon, <clears throat> Ang pinakamataas ayun ang ayon sa ano, ito ang connection ng kapasitor dito sa red. So brown red capacitor, ang isa nito ay magiging linya. Okay, ngayon dito tayo, alin ang mataas dito? one hundred eight. So ito ang number one, uh, speed. So white is number one. Ah, so ito pala ninety-two, ito ang number two. At ang blue uh, na eighty-three, yan ang uh, number three sa speed. So okay na to. Okay mga bro, ngayon ito ang final na testing. Kung tama ba yung uh, linya na uh, ginawa ko na ala tsamba. Di, uh, pinakamalaking tsamba ito. Alright. Ngayon, testing. Ayos.
Yes.
Ayos. Okay mga bro, now, uh, para mapaayos naman natin, halimbawa, yung isang sa pagre-repair pagkatapos na pag malapit na tayo makatapos, ganyan, na-repair natin yung uh, air cooler na yan. Uh, alam natin na ito may dumadaloy na tubig dyan, may dumadaloy na tubig dyan, may dumadaloy din na tubig dito sa likod. So, pag ito kinakalawang na, pinturahan nyo na. Ay maganda siguro ay isang ideya itong ipapakita ko sa inyo. Lagyan nyo ng cover ito. Ay ganito lang, yan, water container yan. Yan, uh, kinat off ko siya. Yan, kinat off yan para sumaksak dito. Tapos ilalak ko siya ngayon. Tapos ito, nilagyan ko siya ng drain sa baba. Kaya ganyan ang mangyari niyan. O, tingnan nyo ha. Ito, tip lang sa inyo. Para ika nga yung trabaho ay magiging maganda naman. O, kita nyo? Yan. O.